Magandang araw sa inyo mga katama. Ah, sana nasa mabuti kayong ah, kalagayan. Uh, maayo inyong kuan karon, ah, mga kahimtang. Ah, mayroon akong itanong mga katama at mga kasama diyan. Ah, doon ako ipangutana nga bakit bakit ang yung gusto natin hindi gusto ng iba, hindi gusto ng mga parents natin, hindi gusto ng mga kaibigan natin. Bakit? Anong rason na karamihan, kasagaran yun na magustuhan nimo pero dili gusto sa imong mga ginikanan, sa imong mga parente, yung mga relatives mo hindi gusto, at saka mga kaibigan mo hindi gusto, pero gusto mo. Gusto mo isang ano, gusto mo na uh, gustong gusto mo na isang isa ba siyang uh, things or tao ba? Pero, pero bakit ganun, no? Ganun, ngano ka mga katama at mga uh, kasama? Uh, kung may mga idea kayo, uh, sana ipaliwanag nyo sa akin. Uh, ikuan lang ang kuan ra- rason kung ngano ngano gyud ingon ana man ang kasagaran. Sige, salamat mga katama at mga kasama. Magandang araw.